Oh, huli ng ating mga KaDawi, oh. Ayos, oh. Oh. Partida yan, online lang yan. Improvise pa, oh. Yun, oh. Morning sa ating mga KaDawi, ngayon ay araw ng Miyerkules. Dito, dito pa rin kami sa regular spot. Ating mga KaDawi dito sa Biñang Dilabas, sa may ilog. Ayan, aming first catch. Isang hito agad. Yan. Saka pa rin natin sila, Master Rod, Puroy. Yan. John Paul, saan mo pwesto?
Sa dati lang.
Ayun, oh, shoutout sa'yo. Sana eh, makadawi na marami. Yan, ngayong araw eh, parating pa rin yung ibang tropa dito, mga KaDawi dito. Yan, ngayong hapon eh, dawian na naman mga tilapia dito. Yan, so abang-abang lang tayo mga KaDawi. At shoutout kay Master Ringo, kadadaan lang. Papunta raw sa Esplanade. Yan, abang-abang lang tayo mga KaDawi. Nakadali na kami isang hito rito. Ayun yung aming first catch, isang hito.
Iniksiyan ko lang. Pang ano ko lang to, pandalab ko lang kasi itong ganyan na to eh.
Yun. Mga KaDawi ng mga maniksay, yan, dito na rin. Nagantay na rin sila ng mga dawi dito sa may tulay. Yan, abang-abang lang tayo mga KaDawi.
Kahapon.
Yan, baka mamaya eh magdawian na ulit yung mga tilapia at madalag dito sa may tulay.
Kahit sa, ano, kailan matatapos yun? Ay, Jeff! Jeff! Eh, nagawa ng ano? Ako eh, napuyo
Ayan, nakadawi, nakakadawi na si Kadawing Erwin dun sa malapad-lapad na tilapia. Yan, hintay-hintay lang natin mga KaDawi, iba pang tropa rito. Tsaka pagdawi ng mga tilapia, maya maya dadawi na yan. Ayun, yung ibang ating tropa din, mga nakalusong. Yan, kangkong naman mapain ng mga to. Yan, shoutout sa ating mga tropa dyan, ating mga KaDawi. Yan.
A few moments later.
Oh, nakadayo na naman tayo mga KaDawi. Isang hito malaki-laki. Yan, pangalawang hito na. Yung aming dawi dito.
May pangulam na.
Pangalawa na to mga KaDawi. Yan.
Dito lang din ano, tinamaan ano.
Isa sa bigote eh.
Bigat. Hmm, bigat niya. Mga ilang... Laki.
Yan.
Laki.
Mga kulang-kulang isang kilo din yan. Yan, shout out sa ating mga KaDawi, ating mga master yan. Yan. Oh.
Ano channel mo, kuya?
KaDawi official tayo. Dito lang sa B L A, Biñan Laguna Anglers. Yun.
Shout out.
Shout out sa iyo mga master. Ito na nga oh. Ang hirap kunin.
Alpas sa akin.
Ayan, shout out sa ating Konsi.
Parehas nito.
Iting ka na, pangalawang hito. Yun. Hindi nagsasabi sa iyo, ah, Sir Tony.
Oo, oh, wala. Walang timbre.
Ayan, shout out sa ating KaDawi, kay Sir Tony Pino. Yun. Nakadawi na ba?
Ano lang, meron tilapia.
Yun.
Asan?
Dahil na.
Oh.
Hito, nadawi namin, no?
Oo.
Dalawa.
Alpas pa nga isa eh, oh.
Hmm.
Ah, uyo ka.
<laughs> Dinali mo na Sir Tony doon, ha.
Uyo ka dyan.
Hmm.
Bumawi. Ano, Sabado ay pipitik ka, no? Kala ko ba eh, tuwing Sabado ka lang.
Yung ating mga tropang bulinggit dito. Ating mga kadawing bulinggit. Nakadawi na ba? Ayun, no. Ang laki ng huli mo, ha.
Ay, ay, laki. Ay, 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 yung, pakita mo yung huli mo, Tiyo. Sige, pakita mo. Ayan, oh.
Ayun, no. Ang laki, no. Ano, inubos mo na bulatin yan.
Alin?
Nakalapag ba?
Oh.
Ayun.
Doon ako sa taas.
Ayan, ayan. Padami natin mga tropa rito, mga KaDawi. Ayan. Kasi dumadawi ng tilapia. Yun nga lang, kangkong. Madalas nilang tinitira. Uh, pero may nakagat pa rin naman sa bulate. Hintay-hintay lang natin. Ayan. Si Erwin nakakaapat na. Ayan, sa kangkong. Isang tilapia. Mga three-fourth. Yun. Ayun na ta.
Isang good size na tilapia. Rod. <laughs> Yun oh. Isang good size na tilapia oh. Si tatay doon oh. Oo, kaya na ba yan? Diyan lang, sa pwesto na yan oh. Laki pa oh. Yun oh. Ah, taas mga tayo oh. Oh. Ayun oh, laki din oh. Oh. Harvest na na oh. Huli na naman oh. Ayan, mga huli ni tatay oh.
Hindi pa rin makakuha. Hindi ata ito eh.
Oh, ang ganda na, good size. Oh, ayan mga huli ni tatay. Dito lang yan ah. Ayun oh, sa sa ating mga bulinggit. Hmm. Kevin oh, shout out kay Kevin oh. May dawi na, pailan nila, yung mga tropa, ah, tropa natin KaDawi oh.
Hindi ako namiwas sa ano?
Oh, si Kevin. Saan ba dumali, Kevs?
Sa rip trap.
Ha?
Sa rip trap.
Oo, oh, mukhang nakadami ah.
Meron din.
Ah, isa, pang ulam na oh. Pwede na.
Wala si Kuya Edo.
Natuloy kaya kagabi? Sitaw, natuloy kaya?
Dito ako dumaan kahapon, sir eh.
Hindi kayo natuloy.
Ka nakahuli ko na yung isa. Nakaulam ko na rin eh.
Ah, si Erwin, umaharbis sa kangkong eh oh. Oh, yun oh, pumitik na naman oh.
Kakang ko ng pain.
Oo, kangkong, madaming kangkong. Ayun, ang dami ating tropa mga KaDawi dito.
Pabulate.
Ito na ng dawi yun oh. Umalis si Tropa Peace, dala yung hitong malaki.
Italia.
Dito oh. Tatapos na kami kumain mga KaDawi.
Ayan po ang presidente ng B L A.
Ayan.
Yan po nakasombrero na
Sino?
Ayan, shoutout kay Kanato.
asul. Pero matanda naman po yan.
<laughs> Tanda na ho yan.
Kaya marami nahuli kahapon niya.
Niyayari kay Kanato eh.
Saan? Saan ba nang huli yan?
Tubig, boy!
Ha? Pero nangihinga lang ako eh.
Tubig? Oo! Wala eh.
Dati?
Shopee!
Shopee, marami! Tignan niyo mo. Sabi niya, dumating ang bulate, goma. Tangina niya. At piraso.
Yun, dumawi na ating mga KaDawi.
Dumawi na, dumawi na.
Dumawi na hapon. Ipon ng mga tropa dito. Oh, pinakamaliit na huli, five fingers na. Ayun.
Ano kasi? Ayun siya, naging Kosi, oh. Dumating na rin, oh. Oh, huli ng ating mga KaDawi, oh. Ayos, oh. Oh. Partida yan, online lang yan. Improvise pa, oh. Nino?
Parang lagi may nahuhuli doon sa mga yun, no?
Oh, madawi doon. Sa dulo na yan. Doon, sa dulo na yan. Andun na naman dawi. Ayan ang dawi, oh. Nawala dawi dito kanina. Ah, balik-balikan lang yan. Babalik lang din yan.